Aasikasuhin ulit natin si Shatit sa school. Magsasaing muna tayo. Salang na natin siya guys.
Ang ulam niya today ay hotdog.
Tapos na natin asikasuhin yung table niya. Luto na yung kanin. Sandukan na natin siya ng pagkain niya. Okay na guys. Ready na ang baon niya. Balikan namin kayo pagpaalis na siya. Pasok na siya guys. Late na siya.
Hindi pa.
Tagal-tagal na kasi kumilo.
Hindi pa.
Oy, late ka na. Uy! Baliw ka na naman. Uy, ano ba yung ginagawa mo? Oy, late ka na.
Dahil sa'yo, ayaw mo pa lumabas ng C R. Maliligo na nga ako.
Hindi ka naman naliligo eh.
Naligo ako. Sa'yo.
Hindi mo paglalakad dyan sa sapatos, ah. Pag masira.
six eighty na.
Ba't basa?
Baha. Umabot na yung baha dito sa C R.
Uwian niya na. Kung saan-saan ko pa siya hinanap.
Hindi niya kasi ako hinihintay doon sa sa F six, sa grade six building.
Kung saan-saan siya pumupunta. Where siya gala.
Andun lang ako sa grade six building, hindi niya ako hinihintay doon.
Ah! Hoy, batang gala.
Mm-mm-mm.
Batang gala. Kung saan-saan pumupunta.
Ano mo ako ice cream there? Please.
Wala.
Lagi yung taho dito eh.
Wish ice cream, guys.
Hi guys! Yung sa school kanina, ano, i-elect kami officer, eh, president ako. Sas, tapos, um, nagbaon ako kanina. Eh hanggang twelve lang pala. Kaya dito muna, di na lang, dito na lang ako kumain sa bahay. Galing na. Tapos, tapos tawag dun, nag, nag-arrange na din ng upuan. Pero dun pa din ako nakaupo. Kasi, tawag dun, kasi di naman ako maingay. Hmm, kaya mo yan? Di mo kaya yan.